Migo miga, labay sa diri. Gawa tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Huwebes, Pebrero 16, 2023. Hello po, kamusta po kayo? Sana'y nasa maayos kayo ngayon, ano? Welcome po sa ating channel, 3D Posibleng Resulta. Kaway-kaway naman dyan sa ating mga kapwa na mananaya. Katatapos lang po ng Valentine's Day, ano po? Nanalo po ba tayo? Na yung napanalunan ba natin? Nadala ba natin sa pamilya natin? Okay, binigyan ba natin ng mga rosa sa minamahal natin? Okay, so sa nakasanayan na po natin ngayong araw na ito, maglalabas tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. para Pebrero 16, 2023. Bago yan, okay, so ikumpara muna natin ang nilabas nating 3D Lotto Swertres posibleng resulta ngayong araw, Pebrero 15, 2023 at sa nilabas na numero kada draw po. Okay, kumpara na po natin. Okay, so draw results, Miyerkules, Pebrero 15, 2023. Alright, so 2 p.m. po, 296, 5 p.m. 426, 9 p.m. 435. So, as you can see po, 26, 26, then dalawang 4. Alright, so ikumpara natin sa ano po, posibleng resulta ang nilabas natin para Pebrero 15, 2023 po, ano? Alright, so ito na po. Okay. Sa 2 p.m. po, ano po, we have here 296. Okay. 2 p.m. 296. 6 lang po ang nandito. Okay. Sa 5 p.m., 426. 4. Okay, so sumubra tayo ng tatlo. Ano po? Then sa 9 p.m., 435.
Okay, 4, 3, 5, 9 p.m. 4, 3. Sumobra naman tayo ng dalawa. Okay, ano po? So, ikumpara naman natin sa mga nakaraang nilabas nating 3D Lotto Swertres, posibleng resulta, ano po? Okay. Sa 2 p.m. po, nilabas ko po ito ng February 2 pa po, ano? Okay. So, ito po, sa 5 p.m. po, ang nakalagay po dito is 692. Kung nakarambol po kayo, okay? Nanalo. Congratulations po. Alright, so, sunod naman po sa 5 p.m. Sa pareho rin, ano po, na kita nyo po, 4265, no? Sa 5 p.m. 426. Katabi lang niya, oh, 624. Kung napansin nyo po. Okay? At inilabas ko rin ito ulit noong Pebrero 4. Ito po. Okay. 246. Ano po? Okay. So, at saka sa 9 p.m. po. Ang 9 p.m. po natin, ngayong araw natin nilabas sa Pebrero 15, 2023 po. In exact order pa po, ano? Okay. Ito po, nasa ikalimang numero, ikalimang kombinasyon sa 2 p.m. po. 4, 3, 5 in exact order po. Kung minintain nyo po ito, okay, kung hindi pinalo nyo po yung flow, kung hindi lalabas ng 2, maaaring lumabas ng 5 or maaaring lumabas ng 9. Kung na-follow nyo po, okay, congratulations po. Ano po? Okay. So, yan lang po ang pagkumpara natin ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para ngayong araw at sa nilabas na numero kada draw para Pebrero 15, 2023. Okay, sunod na tayo po sa pinakahihintay natin, ang pag-generate ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Huwebes, Pebrero 16, 2023. Okay, so check muna natin kung may set A ba. Okay, set B, set B, set B halos na. So, set B tayo ngayon. Okay. So, simula tayo sa 2 p.m. Okay, generate. Okay, so again, wala po tayong GC. Okay, so Then, we have here 2 p.m. po, 313, 306, 104, 177, 034. Okay, sunod naman tayo sa 5 p.m. po. Okay, 5 p.m. Okay, generate. Ang binibigay lang po natin is posibleng resulta lang po, ano? Posibleng resulta. Hindi po sure hit po, ano? Alright, so 5 p.m., 409, 494, 994, 544, 825. Sunod naman tayo sa 9 p.m. po. Okay, 9 p.m. ang pinakahuli. Okay, generate na po tayo. Alright, naglo-load. Okay, 9 p.m. 370, 870, 850, 853, 788. Okay, yan lang po ang ating 3D Lotto Swertres posibleng resulta para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. para Pebrero 16, 2023. Highlight ko po ano, posibleng resulta lang po. Ano po, I do hope you understand. Hindi po tayo nagbibigay ng sure hit, but instead, posibleng resulta lang po. Okay, posibleng resulta. Alright, so now, recap muna tayo. Okay. 2 p.m. po, we have here 313, 306, 104, 177, 034. Sunod naman tayo sa 5 p.m., 409, 494, 994, 544, 825. At sa 9 p.m. po, 370, 870, 850, 853, 788. Alright, so again po, so kagaya ng mga nilabas na numero po, okay? So maaring lumabas, okay, kadalasan yung una o una na kombinasyon or ikalimang kombinasyon. Okay, nakita nyo naman, as itong February 2 ko po, kung naka-maintain, medyo malayo na po, baka hindi na po kayo na-maintain. So, yung dalawang numero magkasunod. Okay, ito, lumabas ng 2. Ito, lumabas ng 5. Okay? So, pareha rin. Okay, 2, 4, 6. Okay, so 2, 4, 6, lumabas ng 5. Okay, ikalawang numero. Alright, so Para hindi po tayo mabigatan po, ano. Example lang po, yung 2 p.m. ko po, ano, binigay. So as you can see po, ikalimang numero. So ito lang po yung piliin po natin. Ano po? Okay. Example lang po. Okay, 034. I-maintain nyo po. Okay, 0, kung hindi lalabas ng 2, maaaring lumabas ng 5. Kung hindi lalabas ng 5, maaaring lumabas ng 9. Yung 5 p.m. naman natin, kung hindi lalabas ng 5, maaaring lumabas ng 2. Yung 2, anong 5 naman, kung hindi lalabas ng 5, maaaring lumabas ng 9. Yung 9 naman natin, kung maaaring hindi lumabas ng 9, maaaring lumabas ng 9. Kung hindi lalabas ng 9, maaaring lumabas ng 2, or maaaring lumabas ng 5. Yan lang po yung flow po, no? Okay? So, as you can see po, nakatarget po tayo ngayong araw. Ito po, 435. So, pero usual po natin is any order o rumble po. Okay? So, kayo na pong bahala, no? Okay? So, kadalasan pong lumalabas either dito ano po, unang kombinasyon or ikalawang kombinasyon. Minsan-minsan naman itong tatlo na nasa gitna po, ano? Okay? So, maintain lang po tayo ng numero. Pili kayo ng isang numero sa anumang set sa 2 p.m., 5 p.m. or 9 p.m. Then, i-maintain nyo po. Okay, maaari po itong lumabas. So far po, if tingnan po natin sa ano po, community po natin, halos binigay kong mga numero po, lumabas ilang araw na po ang lumipas. Ano po? Okay, pero lumalabas talaga. Ano po? Okay. So, okay, so for, okay, yan lang po. I think yan lang po yung flow po natin. Okay, recommendations and suggestions. And also, kung gusto niyo po maging updated, nagpo-post po ako ng mga shorts ko po kung nandun kayo sa video. Or kung nasa Facebook po naman is nagpo-post po ako ng reels at saka post po, ano? Okay, so shout out muna tayo. Okay, shout outs. We have here to 1,880 subscriber po in YouTube. Thank you for subscribing po. Okay, for the 20 likers, thank you po. Then we have Rizal Balubal. Done like watching from Zamboanga. Thank you po sa pag-like. Okay, and pag subscribe naman po. Okay, then sa Facebook po, we have 740 likes po. Then we have your 2.1K followers. Thank you po. And for the, tingnan natin yung ano. Okay.
So we have your 502 reactors po sa ating video. Thank you po for reacting. Then if I am not mistaken, we have 3,000 plus views sa Facebook po. Thank you for viewing po. Alright po. So, okay, I think that is all. Bago tayo magtapos, inaanyayahan ko po kayo mag-like, follow, subscribe, share, like sa ating social media accounts na naka-flash or naka-display sa ating screen. Yan lang po. At muli, magandang gabi.